Hi everyone! Kamusta po kayong lahat sa magandang araw sa inyong <laughs> lahat? Isang magandang taon, bagong taon, ano? Pasensya na po kayo, hindi po ako nakahabol kahapon. Mag-a-upload sana ako pero hindi na po ako nakahabol sa oras ko kahapon. Ano? So at least, uh, wow, twenty twenty-four, magkasama na naman tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, isang bagong pahina, new beginning. Ah, mga mahal ko, bumili na po kayo ng mga bagong wallet, bagong sapatos, or tsinelas. Okay, pwede naman po kayong humabol. Mag-ready na po kayo. Kailangan nyo po yun. Ah, pwede naman kayong bumili sa wallet ko. Kung gun-, kung gusto niyo, meron po tayong lucky wallet. Okay? Kung ayaw nyo naman, pwede naman po kayong bumili sa iba. Pero, ah, kung gusto ninyo lang ha, pero kung ayaw nyo, mas, mas advice ko po na may bagong wallet para bagong swerte. Tsaka yung tsinelas or sapatos, new step beginning or new beginning para sa'yo. Okay? Yun ang ma-advise ko sa, sa inyo. Salamat kung susu-, susundin nyo ako. Pasensya na ha kung nauutal ako. Medyo may singaw na <laughs> naman tayo. Okay, kamusta naman kayo mga mahal ko? Okay, tingnan natin kung anong energy ng inyong mga person. May nagbago ba? May kailangan ba kayong <laughs> oh, malaman, 'di ba? Okay, tingnan natin. So, ready na ba kayo? Mm, wait lang, may kukunin lang ako. Mm. Okay. Mm-hmm. Okay, ah, uh, okay, sige. So, first card. Uy, ang ganda oh. New beginning pa para sa'yo, ano? Meron akong nakikita dito na bagong solusyon sa lahat. Matatapos na kung ano man yung problema na yan. Okay, at mukhang energy din ito ng person mo at nakikita ko malalim ang pag-iisip niya. At mukha namang maayos kung ano man ang pag-iisip na kung ano man ang kanyang plano. Okay? Okay. Feeling niya may kulang sa kanyang pagkatao, sa kanyang sarili. Parang hindi siya okay ngayon. Super lungkot niya. Napapagod. Marami siyang planong dapat gawin na hindi pa nagagawa. <laughs> Okay? Hindi niya matapos-tapos kung ano man to yung mga gusto niyang gawin. Okay? Some of you ay nahihirapan makipag-contact sa inyo. Nahihirapan din. Or ikaw, nahihirapan ka makipag-contact sa person mo. Ano? So, Uh, one hundred percent na nai-stress ito, namimiss niya yung dating kayo kasi meron kayong lahat kung ano yung gusto ninyo. Hindi man kayo mayaman pero nakukuha niyo yung sapat na gusto ninyo. Ayan no, sobrang stress niya at parang gusto niya mag-travel, gusto niyang mag-unwind na kasama ka, or kung hiwalay na kayo, maaaring mag-unwind ito, aalis. Okay? Pero meron siyang new step beginning, ano, meron magtatapos. Okay, the Hangman. Meron siyang Queen of Pentacles. Okay. Well, some of you parang pinoproblema yung mga fertility. Okay? Some of you lang ha. Pero hindi ko alam kung nagpapalaga ba kayo or yung sa O B, kailangan kasi ng mga injectable dyan or ano man. Parang may concern ako doon sa lumabas dito. Parang may mga problema yung iba sa inyo. Not all, okay? Kunin nyo lang yung mga positive energy dito na lumalabas. Okay, doon naman sa ano, marami siyang plano. Meron siyang inaantay na pape-, pera. Pwede rin blessings, papunta na, paparating na. Mukhang hawak niya na yung iba. Okay. So, masyado siyang nag-overthink. May nakikita ako na parang may iniisip siya, uh, person from the past. Okay. Pwede rin siya, uh, namimiss niya yung dating siya, namimiss niya yung dating kayo. Okay. <laughs> Pwede po yun. Queen of Swords. Okay. Meron din po tayong Ace of Pentacles. Meron din po tayong Two of Cups. Handang makipagbalikan. But feeling niya, hindi siya, hindi siya, parang hindi siya, hindi siya karapat-dapat for you. Okay? Parang ano, na, na bumababa yung self-esteem niya. Mm-mm. At nakikita ko patiently siya. Ayan o, oh, ang haba ng pagtitimpi niya, ang haba ng pasensya. Okay? Ah, meron din na parang pag-e-end ng cycle. May nakikita ako dito, mag-e-end yung cycle na magtatapos. New beginning nga ito. Okay? Kasi magkasunod si Five of Swords at saka si Six of Swords. May magtatapos, meron siyang tatapusin, meron siyang ika-cut off na mga problema. Possible may mga taong nagbibigay sa kanya ng mga toxic. Yan, parang meron siyang New Year resolution. Okay? Kung ano man ang naging problema ko last year, hindi na pwede maulit to. Yung mga ganon, yan. So, para sa kanya, mayroon siyang bagong gawin para sa kanyang sarili. Okay? So, yan po ang inyong, uh, reading ng person ninyo. So, yan yung energy niya ngayon. Anyway, uh, huwag niyo kalimutan yung wallet at bagong tsinelas niyo, ha? Pwede kayong bag-avail sa akin. Pero, pag ayaw ninyo, okay lang naman. Okay? Okay lang. Pwede niyong itry sa iba. Kahit saan sa tiangge o ano man. Okay? Good luck. Pero syempre, pag galing sa akin, meron po yung bless.
Okay, ah, huwag nyo rin kalimutan para sa lahat ay maganda rin po ito na pangbukas ng pintuan ng swerte, money oil, yung love potions natin. Kasi parang love potions din po sila, yung pink dito na nakaano sa akin. Ay, sold out na. Okay, mamaya uh, i-confirm ko kung sold out na, sorry, kung sold out na yung love potion or love oil ko, yung para siyang perfume na dati na nanaginip yung person, okay? Maraming salamat po sa mga nag-avail. Talagang inubos nyo yung stock ko. Sa mga bumili ng bracelet, maraming maraming salamat. Sa mga bagong alaga ko sa inyo, welcome, welcome, welcome po talaga dito sa club ni <laughs> Miley Tarot. Okay? So, uh, isang bagong pahina na naman ang aking isi-share na dito, mga success story. Okay? Again, hindi po ako Diyos. Tao rin po ako. But I do my best para matulungan po ang mga taong nangangailangan. Maraming salamat po sa lahat ng tiwala ninyo. Okay, ikaw, kamusta ka na? Tingnan natin kung anong energies mo ngayon. Ano? Tingnan natin. Okay, meron kang the hangman. Stuck, feeling mo stuck ka sa isang pagkakataon. Pero brave ka, nag-e-enjoy ka, nagmumuni-muni ka. Okay yung energy mo ngayon. Uh, may uyak, may luha, siguro nung New Year, nung New Year or magbagong taon, na feel mo parang nakahinga ka kasi natapos, new beginning, step forward para sa'yo. Yun ang naramdaman mo. Naging masaya ka naman. Okay? Kumbaga, tears of joy. Kasi natapos mo at nakayanan mo kung ano man yung pagsubok ng last year. Okay, so King of Wands, mukhang may bisita ka, may kukontak sa'yo. Pareho din kayo ng person mo. Meron kayong tatalikuran ng isang bagay na nakakapagbigay sa inyo ng toxic or problema. Okay? May nakikita ako dito na parang ano na, uh, lesson learned para sa inyong lahat. Pareho-pareho lang kayo. Yung iba sa inyo, meron pong kukontak sa inyo, mahingi ng tawad, hingi ng sorry, pero uh, ayaw mo na. Ikaw na mismo ang lalayo. <laughs> Okay? Kasi New Year resolutions mo nga eh, hindi mo na, meron ka nang tatanggalin na toxic sa buhay mo. Okay? Okay, meron po tayong Four of Wands. Hindi po ibig sabihin sa lahat ng tumatalikod ay nasasaktan. Okay? Ay, hindi nasasaktan, sorry. Ibig sabihin, nasasaktan po kayo. Hindi nyo po gusto ang pagtatapos na ito. Pero kailangan nyo i-let go kasi sobrang heavy na ito. At saka toxic na. Okay? King of Wands, Eight of Swords. Maganda-handa ka sa mga, pagta- mga taong pinagkakatiwala mo sa paligid mo. Okay? Uh, ayokong sabihin ito pero mag, mag-ingat na lang po kayo. Okay? Sabi ko nga sa inyo, huwag niyo kunin yung mga negative. Kunin niyo lang yung mga positive. Okay? Mag-ingat kayo sa mga taong nakapaligid sa inyo. Halimbawa, Mars, hiram mo na ako nito. Baka hindi mo na makita kung ano man hinihiram niyan. <laughs> Okay, yun. So please, maging observant, maging smart pagdating sa ganitong bagay.
Okay, pagdating naman sa Nine of Swords, uh, Three of Pentacles, meron kayong paghahandaan, magsalo-salo, may pagkikita, reunion. Hindi ko alam kung anong klaseng reunion ito, pero mukhang Tears of Joy, matutuwa ka. Kasi uh, meron ka atang gustong makita na matagal mo nang hindi nakikita. Okay? May gusto kang puntang party, kasal, et cetera o ano man, matutuwa ka. Okay? Ah, meron dito nakikita ko, mukhang hindi kayo makamove on sa past din. Mukhang may inaantay ka with someone. Childhood crush ba ito? O karelasyon ng high school, college, yung mga ganun, mga ganun sitwasyon. Okay? Ah, meron din ako nakikita, may mga bagong relasyon na papasok para sa iyo. Pero may traumatized ka or ano bang tawag dito? Ah, Uh, depression, anxiety, kung ano man ang takot mo sa past, huwag mong dalhin sa present. Yun ang masasabi ko sa inyo. Please lang, maging masaya kayo. Lagi niyong pipiliin kung paano kayo maging masaya, mga mahal ko. Okay? Maawa kayo sa mga sa sarili ni-, sa mga sarili ninyo. Tama na yung mga kahirapan na yan. Tulungan ninyo yung sarili niyo at babangon ka. Ay, diba? Tears of Joy, congrats sa mga Tears of Joy nito. Alam ko meron kang makukuha na iiyak ka. Meron kang pinagdadasal na matagal na bibigay sa'yo ni Lord. Yan. Ayan oh. Grabe oh. Grabe yung iyak mo dito. Manifestations, kung meron kayong minamanifest, halimbawa gumawa kayo ng bowl money o ano man, nag-wish kayo doon sa dahon ng laurel o paper wish o ano man ang tawag ninyo. Naririnig kayo ng mga kalang, ng ang anghel ng mga kalangitan. Okay? Ayan oh. Wish fulfillment ito. Nakikita ko parang meron kang uh, new beginning para sa iyo. Tears of joy, magpapasalamat ka sa may kapal. Okay? Hindi po ko po mo buntis na yan. Dapat may buntis. Meron siguro dito nanonood din sa akin na buntis. Pero, uh, yung si Empress ay inaano po namin yan as a blessings. Okay? At saka new beginning. Diba? Okay, good luck sa inyo mga mahal ko. Maraming maraming salamat. Maganda po ang inyong reading. Magbabasa lang ako ng mga nagpapasalamat sa akin ng konti. Hi ma'am, Happy New Year po. Hindi ko na po kayo, uh, ano to, nahabol. Pero uuwi na po ako this uh, January. Excited po ako ma'am at gusto pong magpasalamat ang pamilya ko sa iyo dahil na dahil ang laki po ng pagbabago ng nangyari sa amin, sa buhay namin. Maraming salamat ma'am, I love you. Salamat sa pagtulong mo sa akin. At pati din po sa asawa ko, naging okay na po kami. Ay, di ba? Ang sarap pakinggan ng mga ganon na mas lalo akong nai-encourage uh, tumulong. Yon. So, maraming salamat. Anyway, may bigla akong nakita. Ingat-ingat kayo. Baka may gumagawa sa inyo, ha? Ito, kung nakalimutan ko sabihin sa inyo. Ingat-ingat lang po. Ito sa mga taong pangloloko, sa mga hihingi ng tulong sa inyo, mag-isip ka, okay?
May mga gumagawa, pag hindi po kayo sure, baka uh, hindi po kayo sure kung may kumukulam sa inyo or may gumagawa, palipad hangin. Mas maganda po minumungkahi ko, magpa-reading kayo ng twenty twenty-four ninyo or magpa-general reading kayo, magpa, sorry, magpa-reading talaga kayo. Kahit anong reading po na ano ninyo, gusto, itanong ninyo kung may gumagawa ba sa inyo, bakit parang ang malas-malas ninyo. Sana naman wag, kasi bagong taon, okay? Lord, bigyan niyo po sila ng magandang taon, panimula, bagong buwan na ito, mapa, mapatapos itong taon na ito, Lord, tulungan niyo po silang gabayin saan po ang tamang uh, direksyon ng kanilang buhay. Gulatin niyo po sila, bigyan niyo po sila ng ikakatuwa nila. Lahat po ng kanilang dasal ay sagutin niyo po, Lord, or bigyan niyo po ng uh, sagot itong mga nanonood na ito, Lord. Lord, linalapit ko po itong nanonood na ito sa akin. Alam ko po yung iba dito, mabigat ang nararamdaman, Lord. Kayo na po ang bahala para sa kanila. Alam ko pong malakas ako sa inyo, Lord. Maraming maraming salamat sa pagmamahal din sa akin. At yung mga angels na tumutulong sa akin, yung mga gabay, yung mga angel spirit guide natin, maraming maraming salamat. At magsasama tayo talaga ng habang buhay. Hanggang ngayon, nandito pa rin sila. Maraming salamat po talaga sa tiwala ninyo. Ingat kayo, Miley Tarot. Huwag niyong kalimutan yung wallet ninyo at saka tsinelas, okay? Again, pwede kayong bumili sa bangketa, sa mall, huwag lang second hand. Malas po na humingi kayo ng second hand na wallet, humingi kayo ng second hand na tsinelas or sapatos. Sige po, bye-bye!